Basta, di ko nang single mom. Guys, ang na ninyo guys. Kinaklagot ko ano guys. Like, At awas ang video niya. Kanina laki. Basta, di ko nang single mom. Kay naas sa single mom, mga tanang single mom, ma manluloko sa tinuod lang. Gano'n mo na yung mag-single mom, ma baka og, tarong pa ka. Di, ka biyaan kasi mong bana. Kay dili magkatarong. Maunang nag-single mom ma ka. Mayingon po siya single mom ko. Pero siya ni Bia si iyahang bana kay nangita man og laing gana. Mo nang ako magminyo man gid kuno, dili ko mupunit og single mom. Basta di ko anong single mom. Unsay problema nimo dong? Ha. Naglakot ko nimo ba? Hilas nimo mo Eh. Pagkahilas kayo nimo mo istorya nga dili jud kag single mom ma kay manloloko na kay moy biya na kay nagpaan na sa mga bana ha kahilas pod noon sa deka sa, ka sa mga single mom oy ginuo ko nimo dong kung ka kay lang iistorya sa mga single mam, ma ay na magtarong ka kay basig maluk jud na ulit ko nimo dong oy ngano ya na o man minimo ha dili tanan ha dili tanan nga single mom mao na nga mong single mom kay namiya sila sa mga bana nila kay naginuang sila lay uban nga mga single mam sama nako ha nga, nga single mom lay mga panghitabo nga dili nimo ma maingon nga mao ni may tabo ha lay mga mga kuan ba mga singanan ani basta ayaw, ayaw may nga na ah ha. Ayaw nga na mga single mom. Kay, wa kay, wa kay ayaw nga laki. Ngayon nga raming anaon. Pagi pagkahila sila, sa kundi mo no? ang imong igistorya, makaon yun na nimo. Muabot ang panahon imong gabaan ka. Kan imong igiingon, nadili yun ka mo pulito. Single mom, ay boy, basic ba yung makapunik tag single mom? Anya, ang anak pag yun kito, loli ma. Gabaan kung nako baka kundong kanang inyong ka. sa mga mga single mom, aw ka kay kanila bang mubukas sa tong baba? Mubalik ra pud kuan. Hmm, tulon ay jud kuan na. Grabe ka maka sa mga single mom. Dako ba kayo problema? Kahalila silas kayo matawahan na. Na ay mga single mom Di binuangan og bana na ay mga single mom nga lamatay ang bana na ay mga single mom nag-abroad na kasawa pagbalik lahi na ang bi-asawa sa bana ha kung naa man gani single mom nga nakakita man gani ang single mom og lain kay gumikan ang bana way ayo kay ang ba dili makabinuan kung dili ang ang bana mao na imong sulod sa imong utok dong dili na mo deserve kung nakabana man mi o pakno o naikutok bulinaw siyempre kung na, kung na, Simpre, kung na nagpakita sa mga maayong utok saktong utok dili siya bulinaw utok at tumidig to eh ha? muna nahimong mi og single ma'am ay pagpataka dong naglakot ko ni mo dong